Usap-usapan nga ngayon sa social media ang latest IG Live ng beauty queen comedian na si Herlene Nicole Budol noong April 8 nga ng madaling araw.
Tignan mo nga, nakita ba?
Gaga ka.
Nakita ba?
Yan muna, tapos
Nakita nyo? Tingnan mo nga!
wala ang bagal sa akin.
Tingnan mo!
Wala din sa isip ko. Basta ko naman kasi tumatayo dyan eh.
Tingnan mo nga, nakita ba guys?
Wait lang, bagal nga eh.
Wait lang, babay na.
Makikita sa kanyang live video na kumakain nga si Herlene at bigla siyang tumayo para pumunta nga sa kanyang comfort room. At dito na nga bumungad ang bandang ibaba ni Herlene na mismong humarap nga sa kamera. Mapapansin din sa nasabing video live ni Herlene na bigla nga siyang bumalik sa kanyang kinakaupuan na tila ba'y takot na takot kung nakita nga ba talaga ng kanyang viewers ang kanyang private part. Saad nga ni Herlene Budol sa nasabing video.
Saan nitong kamay? Ang sakit ah. Nanonood yung ano oh. Makakatae kaya ako ng tama. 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 Ay! <laughs> Tignan mo nga, nakita ba?
Gaga ka.
Nakita ba?
Yan muna, tapos
Nakita nyo? Tingnan mo nga!
wala ang bagal sa akin.
Tingnan mo!
Wala din sa isip ko. Basta ko naman kasi tumatayo dyan eh.
Tingnan mo nga, nakita ba guys?
Wait lang, bagal nga eh.
Wait lang, babay na.
Maraming netizens naman ang nanonood kay Herlene na naka-screen record nga ang kanilang mga smartphones habang naka-live nga ang dalaga. Kaya naman agad namang kumalat sa social media ang video clips ng insidente, lalo na ang pagsilip nga ng private part ni Herlene Budol.
Makakatae kaya ako ng tama. Ay! <laughs> Tignan mo nga, nakita ba?
Gaga ka.
Nakita ba?
Yan muna, tapos
Nakita nyo? Tingnan mo nga!
wala ang bagal sa akin.
Tingnan mo!
Wala din sa isip ko.
Basta ko naman kasi tumatayo dyan eh.
Tingnan mo nga, nakita ba guys?
Wait, ang bagal nga eh.
Wait lang, babay na.